Huli sa C C T V camera ang panloloob ng mga hindi nakilalang kawatan sa opisina ng NEECO two sa Barangay Malasin, Bayan ng Santo Domingo. Natuklasan ng security guard na si Leonilo Mata sa recorded C C T V ang pagnanakaw ng mga sospek na nakapasok sa gusali sa pamamagitan ng pagbaklas ng steel grill ng sliding window sa likuran. Tinangay ng mga magnanakaw ang isang caliber thirty-eight revolver, twelve gauge A K shotgun na nakarehistro kay Arnel Manaloto na pag-aari naman ng area manager ng NEECO two na si Edgar Alan Parungao at isang Converse shoes na nagkakahalaga ng mahigit kumulang tatlong libong piso. Samantala, pinatay matapos halayin ng isang tricycle driver ang isang trenta y uno anyos na dalaga sa kanyang sariling tahanan sa Barangay San Antonio, bayan ng Cuyapo. Kinilala ang biktimang binawian ng buhay dahil sa pananakal ng sospek na si Mary Jane Villanueva, habang ang rapist na nahuli ng mamamayan ay kinilalang si Johnson Lacurom Ila Chica, trenta y uno anyos, residente rin ng naturang barangay. Ayon sa salaysay ng mga nakasaksi, bandang alas nuwebe ng gabi nang mamataan ang sospek sa harap ng bahay ng biktima. Alas diyes y medya nang marinig ang paghingi ng saklolo ng biktima. Isa sa mga saksi ang nagising mula sa pagkakatulog at agad na sumugod sa tirahan ng biktima at doon ay napansin ang papatakas na sospek. Hinabol ng mga tao sa barangay ang sospek at nang mahuli ay itinurn over sa mga barangay tanod. Paalala po sa ating mga kaibigan, lagi po tayong maging alerto at mag-ingat dahil ang krimen ay nangyayari kahit saan, kahit kailan. Ako po ang inyong Bantay Krimen, Clarissa de Guzman.
Unang sigaw.